Ah! Whew! Oh my goodness mga idol. Ah! Woohoo! Woo! Jump! Oh, kanuping boy! So solid oh. Uy, lapo men! Yun oh. Jong! <laughs> Lapo! Yan oh. Yan. Lapo dyan. Malaki dyan. Oh, yan mga idol. Hey. So, bali. Yan mga idol. Dito na lang. Yan mga idol oh. Fishing adventure with Idol Jungjung oh. Tignan nyo yung ano niya, sasakyan niya oh. Tapos buhol naman sa atin oh. Yan, dito lang kami sa kabila mga idol. Bali yan oh, yung, yung harap na yan. Ha? Sa Idol Jungjung oh, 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 oh. Oh. Sa Idol Jungjung oh. Palong-palo oh. Shush! Let's go mga idol. Boatcasting. Kayak, kayak. Kayak kay Jungjung. Gamit natin multong hipon na five grams from Cebu and Tackle. Gold ay tetra naman. Kay Idol Jungjung, five grams din mga idol. Nay! Ah! Woohoo! Yes! Kanuping idol. Kanuping. Ah, sige, ihi ka lang, ihi ka lang. Yun oh. Idol. Ah. Whew. five grams from Sibuyan Tackle.
Fish on mga idol. Ano yan? Woo! Jump! Dogso. Yun oh. Sige, ihi lang. Nice one. Ay, ito lo. Fish on, fish on mga idol. Kanuping. Ni. Kiss. <laughs> Aw. Ay. Yun oh.
Kami lang na dito trago. Natikol di ano? Wow.
Fish on mga idol. Oh, kanuping boy. So solid oh. Jump. Kanuping men. Ah, dyan pala oh. Para hindi sila makaano. Yan oh. Yan. Para hindi siya makapalag. Aray, hmm, naalaman. Tambulin niya. Fish on mga idol. Oh, kanuping. Boy, kanuping boy, urig. Sus, multong hipon lang yan mga idol. Kinuha ko na lang sana yung flyers. Yung fly, fly, anong pliers. Plies. Sus, ano yung hin, sus. Hinyagitan. Hinsar-sarwa mong body. Ni. Yan, oh. Uy, lapo men. Yun oh. Jong. <gasps> Lapo. Lunok na lunok yung five grams. Yun oh. Lunok na lunok. Lunok na lunok.
Linunok niya, men. Mm. Yung. Lapo mga idol, oh. Uy! Lapo again. Ay, lapo again. Idol. Ayan. Hmm, tuker boys. Kaya naman pala mga idol. Deng! Tanggal na yung isang ano, oh. Sa treble hook, yung isang hook mga idol, oh. Naputol, oh. Grabe, grabe yung dami-daming kagat kasi hindi. Yan tuloy. Putol na. Wala na, ganyan na lang. Dalawa na lang. Fish on again. Huy. Dotted, men. Ah. Dotted again mga idol. Isa lang yung klase ng pain natin, oh. Yan, oh. Multong hipon. five grams from Cebu and Tackle. Yan.
Mapit pa sa sa bag.
Grabe. Wala na yung isang ano niya, oh. Putol na yung isang hook niya. Sa may treble. So bali double hook na lang yung isa. Yung isang treble niya. Si natanggal yung isa mga idol. Uy, sayang, men. Fish on. Fish on. Ay, sayang. Fish on mga idol.
Ano yan, baby?
Ah. Dotted.
Ah, baby.
Dotted, my baby. Oh, dotted.
Ina ko. Ikaw na lang napapaguswan.
Kasi ang ganda ng lure ko.
Paano naman ako?
Asi. Wala ka lang asi. Oh, kinam. Animal ka kiti.
Yun oh. <laughs> Sus.
Oriru.
Pero pa yung nasa styro natin mga idol. Fish on. Oh wow! Rare catch, my man! Rare catch! Okay. Ay hindi, unlock ko lang pala to. Hindi ko alam kung anong isda to, men. Pero lahi siya ng snapper mga idol. Okay.
Oh, walang nadadali. Oh!
Ayan o, pa-comment naman dyan kung anong tawag nyo dito sa isdang to.
Paano naman ako?
Teka lang, tatanggalin ko lang.
Wala akong nahuhuli. Oh, baby.
Oh, rare catch, Jong.
Paano naman ako? Wala akong nahuhuli.
Rare catch. Pa-comment mga idol kung anong tawag nyo dito sa isdang to. Yan o. Yan. Sa tingin ko snapper din siya. Parang kapareho niyang mangrove snapper pero dito naman siya sa may bahura. Yun o. Mayroon siyang puti dyan o. Nice. Dengin rangat na, nagdakal! Nekat, nekat! Hindi pa. Tanggalin mo dyan, tanggalin mo dyan, baby. Yun, tinanggal. Uy, sinasabit pa rin, men. Tanggalin mo dyan, tanggalin mo dyan. Tanggalin mo dyan, baby. Tanggalin mo. Sayang yung pain natin, men.
Tanggalin mo. Lord, sana matanggal. Lord, sana matanggal. Natanggal. Woohoo! My goodness. Ah! Whew! Oh my goodness mga idol. Ha! Whew! Yan oh. five grams lang yan. Men. Salamat Panginoon. Naland niya. Ha! Ah. Jesus, men. Salamat, men. Ah. Snapper mga idol. Ah. Parang ganito rin siguro yung nakukuha ko na kanina na sinasabi kong ano, rare catch. Ano, laki oh. Lapad boy. Hey. Fish on. Yan. Yan mga idol, so bali nandito na kami sa tabi. Yan, so bali dyan lang. Dyan lamang po yung spot namin oh. Yan. Sa bandang bandang kaliwa ng Crocodile Island. Yan, nandito na kami mga idol. So bale, oo. Tutuhugin na ni Idol Jongjong yung huli namin. Nandito sa sa styro yung iba. Yan oh. Tsaka yung iba mga idol nandyan sa baba. So yan.
Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano
Lala din. Ate pa lang dati nino.
mag-alala.
Yan, so bali yung pinang-harvest natin dyan mga idol, multong hipon.
Ayaw nila yung pain ko.
five grams. Yun oh. Bale yung ano pa niya na putol na. Yan, siya yan oh. Multong hipon. Yan, naputol pa yung isang hook ng kanyang treble oh.
Sibuyas.
Oh. Yan, kompleto pa yan. Yung isa wala na.
Tayo'y mga kano, tayo'y hindi kano.
Galing.
Ha?
Na. So ito yung mga nahuli pa namin dito oh, sa loob. Solid.
Yan, meron pa dito. Wala na din.
Ito lang.
Yun, oh. Oh, wow.
Live na live to oh. Ang laki na ito ah.
Ang laki na, no?
Amen.
Live na live pa, men. Pero kailangan na namin umuwi kasi malayo pa yung ano, sasagwanan namin. Shout out, Master Glenn! Galaw-galaw!
Galaw-galaw sa mga kayak nyo dyan.
Galaw-galaw sa mga kayak nyong bago dyan. Yung mga kayak namin, oh. Ito yung gamit ko, mga idol. Hiniram ko lang yan. Ah, ang buhol. Tapos ito naman kay Idol Jungjung, pinagtagpi-tagping P V C.
Tayo ay mga kano.
Yan. Yan din yung setup niya, oh. Ultralight. Ultralight. Tapos yung gamit niya. Yan. five grams din. Ano? Sheesh.
Mahirapan ako dito, men. Kasi buhay pa.
Yan, so update ko kayo mamaya mga idol pag natuhog na namin lahat. So yan mga idol. Ah, tuhog na namin lahat, oh. Hey. <laughs> Nice one. Yung meron pa dyan maliliit na, wag na lang.
Yan oh.
Hey mga idol. Harvest again. Si Master Jungjung. Oo. May mga lapo dyan. Malaki dyan. Oh, yan mga idol. Hey. So bali, yan mga idol, dito na lang. Para picturean na lang namin, then pauwi na, pauwi naman na kami. Yan oh.
Meron pa dito pero maliliit na yan.
Oh my goodness. Thank you Lord. Another blessing. And let's go.